Philodendron adansonii ko, ayan o. Meron siyang variegated dito. Gaya nito. Yan, variegated yan. Napipili lang yung variegated, yung variegation niya. Kasi, hindi ko naaalis yung mga green. Kailangan siyang alisin. Alisin yung mga green. Huwag siyang ihalo. Kaya pag may ganito kayo, kung gusto niyo ng pure na variegated yung kanyang dahon, alisin niyo na lang po yung kanyang mga green. Tingnan nyo, konti lang yung variegated yan. Ayan o, konti lang siya. Kaya dapat nating tanggalin. Tsaka tingnan nyo tong kanyang, ano, ito inaalis ko na dito eh, kasi nakahang yan siya dyan. Ayan, tingnan itong mga ugat niya. Sobrang, sobrang laki na ng mga ugat. Pwede naman natin alisin yan. Ayan. Nakahang niya siya, hinila ko na ito dito. Ang dami ang ugat oh. Ayan oh. Sobrang dami na. Babawasan. Alam niyo, madali lang to. Pwede itong ilagay sa pole. Paakyat nyo sa pole. Ayan, yan lang gawin nyo dyan. 2. Dami. Haba. Haba na. Ayan. Kadikit na sa ano. Ayan, yan siya. Inaalis ko to ngayon kasi nakahang yan dyan. Oh, dami niya. Kaya pwede natin siyang alisin dyan. Lagay sa pole. Mag-aalam nyo, maganda ito sa ano, sa loob ng bahay. Yan, tanggalin natin to. Nahirapan ako dito kanina eh. Paano siya tanggalin? Kasi tinali ko yan dyan. Kaya lang, alisin natin. Ayan guys, hindi ko siya matanggal. Kaya bawasan na natin mga dahon. Kaya sobrang dami na nga. Hindi ko siya matanggal eh. Ito, pwede natin siyang itanim ulit. Ayan o. Lalagay ko ito sa pole ito ngayon. Tatanggal lang ako ngayon. Yan lang muna yan. Dami na rin eh oh. Sobrang kapal na. Sino may gusto dyan, bibigyan ko. Oh, di ba? <laughs> Malayo lang kasi. Nasa Davao po ako. Kaya malayo. Yan oh. Ito pang iba. Babawasan natin.
Madali lang ito dumami guys. Madali lang siya dumami. Ayan o. Oh. Ayan o, di ba? Oh. Ito pa. Ganda ito ilagay sa tubig. Pwede rin ito sa tubig. Ibabad nyo lang sa tubig. Tapos ilagay nyo sa sala ninyo. Dami. Dami na oh. Ayan, thank you guys sa panonood sa aking mga video. Follow, like, and share po. Thank you. Subscribe na rin po. Thank you.